Magandang umaga po, mga kalaki. Ayan po, gising na po sa mga natutulog pa dyan. Alas 8 na po ng umaga, July 27 na po. Ito na po ang magagandang 3-digit lucky numbers na tatayaan po natin sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Pwede po ito. Kunin nyo na po ang listahan nyo ha. Umpisahan po natin sa Mexico, 198, Canada, 327, Greece, 105, Israel, 826, Las Vegas, 931, Saudi, 224, Japan, 580, Italy, 696, Germany, 239, Korea, 511, Dubai, 728, Malaysia, 360, Taiwan, 234, Thailand, 991, Philippines, 720, India, 823, New Zealand, 645, Australia, 771, Texas, 059, China, 230, Singapore, 628 at Hong Kong, 725. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Abay, pwede niyo po yan i-rumble ha, para mabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo pag tinayaan nyo. 2-digit, 3-digit, 4-digit, pwede niyo po yan i-rumble. At gusto ko po, swertihin ka ngayon, isa ka sa mapopost ko sa aking Facebook na winners namin mga kalaki. Okay, kaya ngayon mga kalaki, tayaan mo na yan sa loob ng 3 araw bago nyo po bitawan ang mga numero namin. Good luck!